Ayan, kukunin ni William yung mga papaya doon na mahinog. Gagamitan niya ng hagdan. Tara, samahan niyo si William magpitas ng papaya. Ayan yung papaya. Akyatin ni William. Gamit ang hagdan. Ay ko. O, diba? Para hindi siya malamog. Eh, dapat may plastic ka pala eh. Akin na. Ito na yung papaya.
Yung isa pa?
Kunin mo.
Pero pwede, hindi pa ba yata ito pwede?
May hinog na ba o ano? Maniba lang.
Oh, manibalang.
O, sige ma'am. Sa susunod na lang yan. O, dali. Picture.
Hinan muna isa.
Okay na. Yan, tapos na magpitas si William. Tatlo lang yung nakuha. Pero okay lang. Thank you Lord. Meron namang prutas. Salamat sa Panginoon. Ayan. Ayan na si William. Kapag may tinanim, may aanihin, may kakainin. Ayan pala yung mga kambing.
Eh.
Ayan yung papaya. Papaya. Pinitas, inakyat na pinitas ni William. Ipiprito niya ang igat na isda. Isdang tabang. Sa ilog yan, di ba? Kaya isdang tabang.
Sa ano lang to, sapa.
Yan ang plana ng paminta at asin. Ang tipid mo naman sa asin, bro. Matabang yung isda eh. Piprito yan ni William. Ito ang mantika. Si Mister Palm, Palm Oil. Hindi sponsor guys ha. Pinakita ko lang. Kasi pa magka-sponsor. Hindi hindi pa sikat. Laos na agad.
May may tamang may tamang pag-angat.
<laughs> Hindi, hindi sinasabi hindi pa sikat.
Mas mag
Laos na agad. Kaya pa, paano magka-sponsor guys?
mas maganda na yung hindi madalian, mas maganda yung pinaghihirapan.
<laughs> Tama. <laughs> Oy, joke, joke, joke.
Ah, tapos na.
Ako na unang basher niya. Basher. <laughs> Ayan na, natimpla na ni Boss William ang kanyang ipipritong hito. Ay, hito. <laughs> Pipritong igat, hindi pala yan hito.
Takip mo yung planggana muna ah.
Igat pala yan guys. Kamali-mali na naman tayo. Ako pala. Nandamay pa eh.
Isdang tabang. At oil. Fried, fried igat. Prinitong igat na isda. Isdang tabang. At oil. Charong, charang. Prito na si William ng isdang igat. Ayan, isdang igat. Napainit pa yung kawali para hindi magdikit. Mag-hi ka sa vlog mo. <laughs> Hi daw. Hi guys daw. <laughs> Ang kayang vlog, vlog ko. Vlogger ko no. Yan na ng mantika. Mainit na. Umuusok-usok na yung kawali. Mainit na yung mantika. Lalagay niya na yung isdang igat. At lalayo na ako. Matalamsik yan. Matalamsik yan guys. Ayan. Malapit nang maluto guys. Ayan. Babalik pa rin niya na. Maliliit kasi, mahirap baliktarin yan.
Bakit hindi ba pwede yung buo lang yung pagprito? Pwede naman yata yun.
Pwede.
Mahirap yung magbaliktad.
Ayun lang, isa-isa lang.
Malapit na siyang maluto. Nagluto si prinito ni Boss William ang kanyang isdang igat. Masarap yan, isawsaw sa suka.
Siya, siya rin yung pumalit guys. Uh, eksperto daw siya sa pag baliktad.
Hanguin na ni William. Luto na. Ang prinitong igat.
Parang masarap itong isawsaw sa mantika ay sa suka.
Sarap na yan sa, man, sa mantika. Sa suka. Yung, yung templadong suka na yun guys. Yung gawa namin. Yan, tapos na yung luto ni William. Prinitong igat. Mamaya, kakain na kami mamaya. Pero si William lang papakita. <laughs> So, ganun eh. Si William ang vlogger. Camera woman ako. Salita guys. Wow. Mamaya pa kakain.
Kaya, mamaya ka na kumain. Mamaya na.
Hmm. Pwede para makaligo sila. Pwede para makaligo sila. Sky, mamaya na.
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy.